Yo mga kapising, dito naman kami ay mga kapising. No? Nakabalik na kami sa laot. Kaya lang, daming sira-sira sa barko namin. Ngayon sira yung sonar, nakaraan, pangulong. Kaya hintay naman ulit tayo ng pisa. Karating lang pala namin dito kapising, no? So, ito, nakahuli naman kami kahit papaano. Ito na yung kain namin. Malakas. Malakas ng hangin dito. Kaalon. Kaya kami dito ngayon sa gilid kasi ah uh, kinakausap ko yung technician, sonar, kasi sira yung sonar. So sa ilang buwan na tambay namin mga kapising, uh, starting October, November, December, January, February, ngayon, apat na buwan ngayon, makabalik na uli kami ngayon. Uh, malakas pa talaga amihan, pero ilang, kakayanin natin ito dahil mga seaman tayo. Sanay na tayo dito. Ito talaga yung hanap buhay natin. So antabayanan ng ninyo mga kapising yung mga gagawin nating video. Magkaroon tayo ng pagkakataon na makapag-video tayo. Kahit puyat tayo, pagsikapan natin. So, ang bida. <laughs> Oh, nabutan pa natin mga kapising, oh.
Uy, damay na ito ba?
Uy, laki! Ganso, ganso! Ganso!
Ayun na.
Ay, pating! <laughs> Wag na! Pating! Pating, oh. <laughs>
Di ba may ano status ka dyan? Ha?
Pating. <laughs>
Hoy, dyan!
Panghiyan.
Yeah. Ay, oo. Di.
Ade, yung isa yung panghi, yung mano yung ulo. Dukutin mo yung bunganga.
Oo.
Gala mo yung kawil.
Diyan nadali si, ano, si, ito, si
Kala ko ano na, pating pala.